Hapon sa inyong lahat, no? Nandito naman kami. So, bagong lahat, shout out muna kay uh, Romeo Ginawon Junior, ang pinakawapogi kong pamangkin. Si Small Battery Ball, medyo matamlay na small battery ball. Pagod na. Shout out kay Alvin uh, Patrimonio. So, yun po. Ngayong gabi dito sila matutulog. Eh, bukas mag-harvest po kami. So, bro! <laughs> Po, napakita ko po yung mga strategy namin, no? Pamaraan namin sa paglinis ng gilid ng ampalaya, no? Ito po. So, linisan po namin to kasi pag uh, dumating yung ulan, magsa-side rest po kami, no? Kaso hanggang ngayon wala pa yung ulan, no? Sana umulan na. Ito sana bukas napakalaki na to. So, yun po, no? Natanggalan namin ng damo dito sa gilid. Pagdating ng ulan, magsa-side rest po kami. So, yun po, no? Ang daming bunga, yan po. Na <clears throat> so, yan po, no? Kadamuhan po namin to para dito kami magsaboy po kami dito ng buno. Was pa sa pagkain namin, magsasaboy po kami dito. Yan po, no? Bukas, uh, sixteenth harvest na namin. So, sana makarami naman naman. Yan po, no? <clears throat> Yan po, no? Medyo marami-rami ng bunga. Sana makarami naman kami bukas. Po. Ito yung aming harvestin bukas. So, yan po, no? Malago-lago na. Yan po.
So, dinadamuhan po namin to para pag umulan, latag agad ng buno. Uh, love me with all of your heart. Oh. So ito dito, no, pinag-apas, no, pinapakain nila sa kalabaw. Ito, no, napakalago. <laughs> So, pang sixteenth harvest na namin bukas, sana makarami, no. So ang harbisa namin tatlong bisis sa isang linggo. Hindi pwede na dalawang bisis lang kasi napakalaki. Malaki. Uh, shout out po kay Boss Jimuel Arpa. Sir, good afternoon. Harvest naman tayo bukas. Yan po, no. Hindi pa nadatnan ulit ng ulan, no. Kulang talaga sa ulan, no? Iba talaga yung ulan sa dilig. Yan po, medyo malaki na. Shout out po kay Cyron James Ustaga. Kay Sing Sing. Shout out din po kay Ronald Ustaga. Good afternoon. Shout out din po kay Jerry Kagatan. Uh, kumparing Nals dyan sa Land Bank sa Manila. Po, no? Harvest na bukas. Yes. Po, medyo malago na. <clears throat> Ito po. Medyo malago na. Boss! So, ayan po ang aming harvestin bukas. Tiyaga lang talaga, no? Kasi sa araw-araw magdilig kami. Yes! Di abot. Kulang yung height natin. <laughs> Po, no? Wala na, yung balon namin, wala. Ilog butit oh. Umulan sa bundok, no? May kunting tubig kami sa gina-pumps mula sa ilog. Salamat pa rin kami kay Lord kahit medyo mababa yung harvest namin, pero at least mayroong harvest. So sana makarami bukas.
Yun po, no? Ngayong gabi dito matutulog si Small Battery Ball, si Alvin Patrimonio at saka si Marvin Agustin. <laughs> Dito sila matutulog. Para sigurado na may harvestin kami bukas. <laughs> Baka bukas uh, baluktot na lang yung sa amin. <laughs> Yun po, no? Sa hapong ito, no? Yun po, update natin sa ating ampalaya. Oh, twenty-two, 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 seventy-eight days, no? Ang ating ampalaya. So, yun lang po. God bless lahat.